Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa sakit na ASF. Kapag ako po nakakita doon sa mga balita ng tungkol po sa ASF, talaga po para pong kumukurot po yung aking damdamin. Apektado po ako kasi alam ko po kung gaano po kasakit kapag tayo po'y mawala ng isang pangkabuhayan o negosyo. Yung pag-aalaga kasi ng baboy, tayo po ay nag-invest ng pera sa paggawa ng kulungan, sa pag-acquire ng mga biik, sa pag-acquire ng mga inahing baboy, sa pag-acquire ng mga fattening, sa pag-acquire ng mga boar na ating pong ginagamit sa pag-breeding po ating mga baboy. Tulad po nito mga kaibigan, ayan po. Ito po, ang nakikita niyo po sa picture na ito ay yung mga baboy po ay inilibing po sila. Mayroon po silang ASF or apektado po sila ng ASF. Ang pinakamasakit po sa lahat mga kaibigan, kapag buhay pa po yung baboy mo, o buhay pa yung fattening mo, o buhay pa yung mga biik mo, sila po ay hinuhulog na po sa loob ng hukay at tinatabunan po ng lupa kahit buhay pa po sila. Sobrang sakit talaga po sa dibdib kapag makita mo yan. Ang ASF kasi, sakit po yan ng baboy na hanggang sa ngayon po mga kaibigan ay wala pong lunas. Wala pong gamot o wala pong vaccination para dyan. Mayroon pong gamot sa mga symptoms ng ASF tulad po ng lagnat, sipon at saka pag-uubo nila. Pero sa mismong ASF sa virus talaga, para po ma-eradicate yung virus na ASF ay wala pong vaccination hanggang sa ngayon. Kaya pinapatay po lahat ng baboy sa isang area kung saan po nagkaroon ng apektado or infection para mawala din po yung mga virus na yan. Yung virus ng ASF ay doon po sila nagmumultiply sa katawan ng baboy. Kapag yan po ay nakapasok sa katawan ng tao, ay wala po yung epekto. Yung virus na ASF ay hindi po sila mabubuhay sa katawan nating mga tao. Sila po ay pwedeng pumasok sa katawan ng ibang hayop, pero hindi rin mabubuhay. Kapag yung virus na ASF ay makapasok po sa katawan ng mga baboy, yan po yung malaking problema po mga kaibigan kasi doon po sila mas mabilis po magmultiply, mas mabilis po silang maparami doon, and then maka-infect na po sila ng ibang mga baboy. Kaya yung transmission ng sakit mula po sa isang babuyan papunta po sa malapit na babuyan ay mabilis po kasi baboy to baboy po yung kanilang transmission. So ang mode of transmission po ng sakit na ito mga kaibigan ay unang-una po ay yung direct contact sa mga apektadong baboy sa kanilang body fluid tulad ng sipon, ihi, tae o yung dumi. Yan, tiyak na magkakaroon ng infection ang iyong mga baboy po mga kaibigan.
Isa din po sa mode of transmission ng sakit kung bakit po maka-acquire yung baboy natin ng sakit ng ASF ay yung pagpapakain po natin ng swill feeding o yung mga tira-tirang pagkain po sa mga restaurant, sa mga hotel na kinukuha ng ibang mga hog raiser at kanila po itong niluluto at saka yan po yung pinapakain na sa kanilang mga baboy. Bawal na bawal po yung ganyan, mga kaibigan. Mayroon pong tendency na yung mga karne po sa restaurant o karne po sa hotel ay galing po sa lugar na kung saan po ay affected ng African Swine Fever. So ngayon, kapag yung karne na yun ay apektado at kinain ng tao, and then pagkakain po ng tao po ay hindi po yan nauubos, so marami pong natira sa kanyang kinainan. Yan po isang dahilan kung bakit po nagkakaroon ng ASF yung kanilang baboy. Kaya dito po sa amin, sa aming probinsya, bawal po papakainin ng mga swill feeding yung mga baboy, yung mga tira-tira galing po sa restaurant. Pinagbabawal na po yung ganyan, mga kaibigan, kasi po isa po yung paraan kung bakit po magkakaroon ng ASF yung ating mga alagang baboy. So dapat yan, iwasan po yung ganyan po, mga kaibigan. Mayroon po mga signs and symptoms yung ating baboy kapag mayroon pong ASF. Unang-una, ating pong mabantayan ay wala po silang ganang kumain. Matamlay lang po, palaging nakahiga. Kinabukasan, magkakaroon na po yan ng mga red spot sa kanilang balat. Ang dahilan po nagkakaroon ng mga red spot sa kanilang balat po, mga kaibigan, ay ito po sanhi ng bleeding ng mga nerve nila dun po sa ilalim ng kanilang balat. Yung bleeding po ay sanhi po ng pagbaba ng platelet ng ating mga alagang baboy kasi tumataas po yung kanilang lagnat. Pagtaas ng kanilang lagnat, bumababa yung kanilang platelet, nagble-bleeding sila. So yan po yung nag-cause ng pantal-pantal na pula doon po sa balat natin mga alagang baboy po, mga kaibigan. Kinabukasan po, hihingalin na po yung mga alagang baboy nyo. Sila po ay mahihirapan na po sa paghinga. Hanggang abot po sa punto na sila po ay maglalaway na po. And then, yung last po mangyayari ay mamamatay na po yung mga alagang baboy nyo, mga kaibigan. Mabilis lang po ang pangyayari na iyan. Hindi po naaabutan ng isang linggo, 2 linggo, hindi. From day 1 hanggang day 4, day 5, pagdating ng day 5 po, mga kaibigan, tiyak po, patay na po yung mga baboy nyo kapag ASF po yung tatama sa kanya. Ito talaga ay sobra po talagang fatal. Kaya madadamay lahat po yung mga baboy nyo sa lugar nyo kahit hindi naman kayo tinamaan ng ASF. Kapag sa area nyo po ay mayroong apektado na babuyan ng ASF, susukatin po yan ng 1 kilometer radius zone. Sa loob ng 1 kilometer radius zone niya, mga kaibigan, kapag yung babuyan nyo po ay pasok doon, kahit wala po kayong signs and symptoms ng ASF yung mga alagang baboy nyo, kayo po ay madadamay talaga. Yung mga baboy nyo po ay ikakal talaga yan. Papatayin o kaya po ililibing ng buhay doon po sa lupa. Kaya mahirap talagang magkasakit ng ating mga baboy ng ASF. As a hog raiser, Mayroon po akong mga prevention para yung atin pong mga babuyan po o yung ating mga alagang baboy ay hindi po sila magkakaroon ng ASF. Unang-una, dapat po yung ating pong kapaligiran ay malinis. And then, aside na malinis po siya, dapat tayo po nag-disinfect ng disinfectant sa atin pong mga kulungan kahit na 2 times to 3 times a week. Tayo po ay nagdi-disinfect sa ating mga kulungan. Nang sa ganon, kung mayroong mga bakterya, viruses, fungi na nandoon po sa kulungan nating mga baboy, sa area po natin, sila po ay mamamatay kasi tayo po ay naglinis at saka nag-disinfect sa atin pong area po, mga kaibigan. Yung sinabi ko po kanina na iwasan niyo po yung pagpapakain ng mga tira-tirang pagkain mula sa hotel, mula sa restaurant, o kahit anong mga pagkainan na kinukuha niyo po at saka niluluto niyo po doon sa bahay niyo, and then pinapakain niyo rin sa mga alagang baboy. Iwasan niyo pong ganyan. Kahit na lutuin niyo pa yung tira-tirang pagkain doon po sa mga restaurant, yung virus po ng ASF ay hindi po yan mamamatay kahit nasa init ng apoy po, mga kaibigan. And then lastly, dapat po mayroon po kayong strict biosecurity sa inyong mga kulungan. Ang ibig sabihin ng biosecurity po, mga kaibigan, ay sa inyong mga kulungan, yung mga baboy, huwag po kayo basta-basta magpapasok na kahit sino-sinong tao dyan. Ang pwede na pong makapasok sa inyong kulungan ay tayo na po mismong may-ari ng babuyan o ating pong member po sa ating family. Huwag po tayong mapapasok ng ibang tao. Kasi kapag tayo po napapasok ng ibang tao po sa ating kulungan, lalo na kapag galing po sa ibang lugar, yung hindi po natin makikilala, may chance po na yung tao na iyan ay mayroong dalang ASF. Kasi yung ASF po, virus, ay pwede po yung dumikit sa kanilang damit, pwede po yung dumikit sa kanilang sapatos, sa kanilang tsinelas, o kahit saang parte ng katawan ng tao ay pwede pong didikit yung virus ng ASF. Kaya, iiwasan niyo po ng mapapapasok ng kahit sinong tao sa inyong mga kulungan ng mga baboy. Kapag naman po mayroong dinaramdam yung mga baboy, yung mga kaibigan, tulad ng lagnat, sipon, ubo, o kaya pananamlay, wag na wag po kayo talaga agad-agad tatawag ng technician para po mapuntahan yung inyong mga babuyan. Yung carrier ng sakit ng ASF. Kasi alam naman natin, sa isang buong mag-araw, yung technician ay marami po siyang backyard farm na pinupuntahan. Mula po sa backyard farm number 1, farm number 2, backyard farm number 3, farm number 4, backyard farm number 5, at saka backyard farm number 6. So, marami po yan. Halimbawa na po yan, marami po yan sa isang araw. Halimbawa po, anim po yung pinupuntahan niya ng mga backyard ng mga piggery.
Hindi po natin maiwasan na mayroon pong sakit sa mga iba-ibang backyard na iyan. So ngayon, kapag yung technician po ay galing po sa backyard number 1, backyard farm number 1, pumunta ng backyard farm number 2, yung sakit ng galing sa farm number 1 ay may chance pong maipasa sa farm number 2. Ngayon, from farm number 2 papunta sa farm number 3. Farm number 3 to number 4, to number 5, to number 6. Yung farm number 1, siya po ang pinakaligtas. Kasi unang pinupuntahan ng technician, malinis na po yung kanyang katawan. Galing pa lang siya sa kanilang opisina. So wala pang virus, wala pang fungi na nakadikit sa kanyang katawan. Ngayon, paglabas siya sa farm number 1, may chance na po na mayroon na pong dumikit na virus sa kanyang damit, sa kanyang sapatos, sa kanyang tsinelas, na maipasa niya sa farm number 2, so on and so forth. Ang pinakawawa po sa lahat ay yung huli po niyang pinuntahan. Kasi yung sakit ng baboy sa farm number 1 hanggang farm number 5, lahat-lahat po yan ay maipasa niya sa farm number 6 na huli niya pong pinuntahan. So, yun po yung pinakawawa po, mga kaibigan. Kaya ang payo ko po sa inyo, kapag simpleng sakit lang po ng baboy ang inyong naobserbahan, i-text lang nyo o tawagan nyo po yung technician at tanungin nyo po sila kung ano ba ang pwedeng igamot. Kayo na po mismo ang gagamot, pero itawag nyo po sa technician nyo. Huwag na yung technician pa mismo ang pupunta sa inyong backyard farm at sila pa mismo ang gagamot sa inyong mga alagang baboy. As a hog raiser, dapat alam din natin kung paano gamitin yung ating mga alagang baboy para naman atin malesen or para naman atin maprotektahan yung ating mga alagang baboy na maka-acquire ng mga sakit o iba-ibang sakit tulad ng hog cholera at saka ASF po, mga kaibigan, na grabeng sakit talaga ng baboy na uubusin talaga yung baboy mo kapag ikaw po natamaan ng ASF. Yan po yung aking mga payo po sa inyong mga kaibigan na dapat yung sundin. Simple lang po yan, pero ang epekto po diyan ay magkaroon po kayo ng safety sa inyong pong mga kulungan at sa inyong pong mga alagang baboy. Kasi nga po, ang pag-aalaga po ng baboy po ay investment. Tayo po naglaan ng pera sa mga biik, naglaan ng pera sa feeds, naglaan ng pera sa paggawa ng kulungan, at saka naglaan po ng oras sa atin pong pag-aalaga sa kanila. Sayang na sayang talaga kapag tayo po ay mahawaan o matamaan ng African Swine Fever o ASF po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba kontrolin ang ASF o African Swine Fever sa ating pong backyard farm po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.